Uh, good evening guys. At uh, huminto na naman tayo guys dito sa Cabuyao, Laguna. Ayan. At uh, galing tayo ng uh, Ortigas, Pasig. Bali, pangalawang hinto natin ngayon guys dito sa Cabuyao, Laguna. At uh, yung unang hinto natin ay sa Sucat, Parañaque. Yun ang unang hinto natin. At uh, pangalawa, at dito sa may Wilcon, dito sa Cabuyao, Laguna. At tayo ay namahinga na naman guys, gawa ng uh, nakakapagod din guys magmotor galing Maynila hanggang dito sa bahay sa Calamba, Laguna. Kaya huminto tayo saglit guys dito sa Cabuyao para makapagpahinga saglit. At uh, habang nagpapahinga ay uh, pinapanood natin yung mga kapwa natin riders na dumadaan dito sa Cabuyao. Ayan. At uh, pag ganitong oras guys ay uh, matutulid na rin yung mga sasakyan dito gawa ng uh, wala ng traffic. Malimit dyan sa may uh, crossing na yan ay uh, nagkakaroon ng uh, aksidente guys, gawa ng uh, yung iba bigla lang nasulpot at uh, biglang naliko na hindi man lang uh, nagbibigay ng uh, signal. Kaya nagkakaroon guys ng uh, aksidente. Ayan. Ayan ang lugar guys dito sa Cabuyao, Laguna. At uh, siguro mga forty minutes pa mula dito sa Cabuyao ay uh, nasa bahay na tayo. Gawa ng hindi naman ma-traffic ngayon guys ay uh, mabibilis ang mga sasakyan. Ayan.
Ah, maganda dito guys sa ating inihintuan, gawa ng kabilaan. May mga nakalagay na mga ilaw, kaya maliwanag. Pero banda dito sa may gilid na, ayan, mga kuan, tawag nito mga talahib, ayan. May mga puno ng uh, tawag nito ay yung akasya na mga bagong tanim. Ayan. Kapag madaling araw dito guys, dito sa dinadaanan natin ay uh, may nagtitinda dito guys na pandesal at saka pares mami. Pag mga mag-uumaga, mga alas kwatro, ganon, ayan. Uh, ganitong oras guys, wala tayong mabilihan ng ano, mami or pares. Gawa ng mag uh, ten thirty na ng gabi. Kaya ganitong oras ay wala na tayong mabilihan dito sa tabi ng kalsada. Uh, tingnan nyo guys, napakaluwag na ng kalsada kaya yung ibang mga nakamotor ay matutulin. Matutulin yung mga ibang nakamotor na mga dumadaan dito. At uh, tulad ng dati guys, ito yung service natin, Honda T M X one five five. At uh, bali sixteen years na guys ang ating motor na service. At uh, sobrang napamahal sa akin ang motor na to kaya ayaw kong palitan guys. Year two thousand eight pa guys ang ating motor. At uh, two thousand twenty-four, kaya sixteen years na ang ating motor. At uh, maingat tayo guys sa pagmumotor kaya tingnan nyo. Akala mo ay uh, magwa one year pa lang. <laughs> Wala ka gaano makitang kalawang gawa ng maalaga tayo.
Okay, nakapagpahinga na tayo guys dito sa Cabuyao, Laguna at tayo ay sisibat na naman para makarating na tayo sa bahay. Ayan. Okay, hanggang sa muli guys. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog at uh, kita-kita na naman tayo sa sunod na ating vlog. At uh, thank you so much sa lahat ng mga viewers natin. Okay, bye-bye.